Hello everyone! Mayroon akong saraguelas dito. Oh. Iba ang saraguelas dito sa Kuwait kasi green. Aywa. Saraguelas sa Kuwait is green. Tapos mayroon akong mangga din dito sa Kuwait is iba yung color ng mangga dito. Oh. Oh. Yan ang mangga dito sa Kuwait. Tapos ito din ang niyog. Tapos ang niyog dito kay binabalot sa ano, net. Oh, tingnan nyo ang niyog. Tapos, yun lang. Niyog, mangga. Ang mangga dito sa Kuwait is brown. Halo-halong pagkaitim. Brown, brown. Nag-brown, brown siya. Iba palang pag mahinog ang mangga dito kasi magba-brown siya. Oh. Yan ang mangga. Mangga, mangga. Tapos, ang saraguelas dito is maganda kasi may pungango. Oh. Yan. Ang ganda ng saraguelas, no? Malala, malaki. Malaki ang ano nila, oh, sa saraguelas. Dito sa Kuwait, ah. Hindi ko alam sa Pilipinas kung anong kulay ng ano dyan. Ah, pula kasi ang saraguelas dyan eh. Kasi imported yung ano, yung saraguelas dyan. Dito yung saraguelas, saraguelas is green. Yan ang ano, magan, yan ang color dito sa ano, saraguelas dito sa Kuwait. Oh, di ba mga kabayan? Saraguelas dito sa Kuwait. Okay, so all right, all right, okay. Ang mangga, ang niyog, buko. Buko. Bibiakin kita mamaya, okay? Okay, thank you Lord sa mga binigay yung prutas sa akin. God bless us all. Aywa.